How to move on. Pagkatapos ng break up, yun yung unang tanong sa sarili mo. Paano mag-move on? Paano nga ba? Pinakaunang gawin mo, huwag mong isipin na hindi mo kaya na wala siya. Saksak mo dyan sa kokote mo na nabuhay ka nga na wala siya noon, ngayon pa kaya. Huwag kang magpakatanga. Try mong huwag magmakaawa sa kanya para balikan ka niya or magbalikan kayo. Don't put yourself down just to beg for his attention. Hindi siya kawalan. At kung gusto mong umiyak, iiyak mo lang. Ilabas mo lahat ng sakit na nararamdaman mo. Walang pumipigil sa'yo. At hindi porke nag-break kayo, katapusan na ng mundo. Lumabas ka kasama yung mga friends mo. Huwag na huwag kang magmumukmuk dyan sa kwarto mo. Maiisip at maiisip mo rin din siya. Malulungkot ka lang. Alam ko sa una mahirap, pero kapag nasanay ka na, magiging okay na rin yung lahat. Ikaw, gusto mo ba talagang mag-move on? Kasi kung hindi ka pa handa, wala akong magagawa. Ikaw lang makakatulong sa sarili mo. Kung hindi ka pa handang mag-let go, walang mangyayari sa'yo. Patuloy at patuloy mo lang sasaktan at paasahin yung sarili mo sa wala. Hindi lang naman ikaw nag-iisang iniwan eh. Lahat tayo, mararanasan at mararanasan din natin yan. Pero lahat naman ng kakilala mo dumaan sa ganyang sitwasyon, nagtagumpay, di ba? Dahil yun sa kadahilanang natuto silang tumanggap, tinanggap nila yung katotohanang hindi na sila mahal ng mahal nila. Learn how to forgive and forget. Oo, nandyan na tayo. Sa ngayon, hindi mo siya kayang mapatawad. Pero kapag okay ka na, mabubura na sa isip mo lahat ng kasalanan na nagawa niya. Move on and let go. Siguro kaya naghiwalay kayo kasi hindi kayo para sa isa't isa. Kasi siguro may isang taong nakalaan para sa'yo, yung mamahalin ka ng totoo at susuklian lahat ng pagmamahal mo. Yung hindi ka lolokohin at gagaguhin lang. At mas lalong-lalo na na hindi ka iiwan.